Welcome back, mga kapuso. Ila-ilahon ta karon nagpaluyo sa pagkaubol sa grupo sa mga musikero nga motukar og rondalya diya sa lungsod sa Samboan. Mga kapuso, makauban nato ang mga opisyales sa ilang eskwelahan diha. Sir Narciso Sasan, ang school head. Mervin Gerzon, overall director. Mr. Cristobal Vaz, musical director. Miss Chermay Martinez, arts director ug MAPE coordinator. Mayong buntag, mga ma'am ug mga sir, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-shoutout sa atong makapuso nga nagtan-aw diha sa Samboan ug sa tibuok Sugbo ug Central Visayas.
Shout out sa San Sebastian National High School teachers, sa amoang PTA officials, sa amoang alumni, o ang amoang sa lungsod sa Samboan ni Honorable Tito Calderon Jr. Salamat kayo sa mga nananaw. Shout out sa tanan and word. Thank you.
Salamat for joining us.
Good morning.
Everyone.
Good morning.
Welcome to San Sebastian National High School.
Thank you so much for joining us. Magsugod ko nimo, Sir Narciso, kay as ilang school head, mamahimo ba nga gikan kanimo or sa imong makaubanan, introduce yourselves kuno og unsay mga gihandle ninyo nga mga subjects sa eskwelahan.
Okay, so ako si Narciso Sasan, ako ang ilahang head teacher 3. Kauban nako si Sir Bas. So Sir Bas, imo please palihog ko mention, Sir Bas.
Ako si Mr. Cristobal Obas, handling MAPEH subjects.
Ako si Chermy Martinez, MAPEH teacher and MAPEH coordinator.
Ako sad si Marvin M. Gerson, MAPEH teacher sad sa grade 8.
Ako si Ma'am Gemma, teaching MAPEH and English.
Ako si Jill Antano. I'm also teaching MAPEH subjects.
Thank you so much. Congratulations sa inyong eskwelahan.
Thank you, thank you.
Thank you. Well,
Ang San Sebastian National High School nahimong kampiyon karong bag-o sa contest musical play nga Pastores. Bago lang gihimo diha sa lungsod sa Samboan. Pwede ba mga gamay nga background niini o kanus-a man mo nagsugod, kinsay nagmugna niini o kinsay nag-umol pagcast ani mga bata nga mahimong parte sa inyong play?
Okay sir, kanang niadtong October 2023 namugna ni nga plano sa contest sa Pastores diin gipanguluhan kini sa amoang Mayor Honorable Doc Tito Calderon o ni Sir J. Lord Rulio. So busa nipili gyud kami og mga estudyante sa senior high ug junior high nga may igong katakos sa pagsayaw, kanta, arte ug instrumento. So mao ni ang amoang tubag hagit sa local government unit sa Samboan.
Taon-taon mo nagpreparar ato, Sir Mervin?
Yes, taon-taon yung taon ang paningkamot uban sa among MAPEH coordinator sa tanang MAPEH, sa tanang teacher gyud.
<laughs> Para ninyo, mga ma'am og sir, unsa ka impact nining play kini pagpahigayon tog Pastores sa mga nagtan-aw, labi na kini mga bag-ong henerasyon karon? Angayan bang ibalik nato kining maong pasundayag, kining maong kultura matag panahon sa Pasko?
Sir Nick, kani nga Pastores dugay na gyud gipasundayag diri sa amoang sitio Datag sa Barangay San Sebastian. Kada Pasko gyud siya unta, pero pagka 1980s tataw na kayo nga nawala. So mao ni nga unta dako kani siya impact sa mga kabatan-unan karon kay ila na siyang masaksihan o masabtan ang tinuod nga bertod sa Pasko, ang pagpaubos. So hinaot kami nga ipadayon ang pagpasundayag niini kada Pasko diri sa among lungsod aron naay kapanaminan ang atong kabatan-unan ug sa mga umaabot pud nga henerasyon.
Nasayra na mo nga ang nagduyog o mitukar nila kining rondalya sa, of course, Rondalla Group gikan mismo sa inyong eskwelahan sa San Sebastian. Pila may edad ini mga bataa nga inyong gitap og giunsa inyo pag-discover sa ilang talento?
Well, anyway, Sir Nick, kani mga bataan na nagpangidaro ni sila og 16 ngadto sa 18 anyos. Nya ako ni silang na-discover pinaagi sa ako ang subject nga MAPEH, particularly ang music, nga diin naghatag ko kanila og kanang basic tutorial sa gitara. Dinhi nako sila discover nga dali sila talento nining mga kaning talento.
Wow. Pagkanindot paminaw na, sir. Go, of course, pagpalambo sa talento sa mga kabatan-unan, musika, sa gitara, sa inyong tan-aw dako kinig matabang kanila, sir, sa ilang kinatibuk ang personalidad isip estudyante.
Sir Nick, dako gyud impact sa mga kabataan kung ilan ning i-enhance, ipadayon nila ang ilang talento nga diin mao ni siya avenue sa ilahang pagtunga sa kolehiyo nga diin mamahimo sila mga scholar kay pinagi silang talento, mahimo silang actor or actresses sa school nga gitawag og performing arts, mamahimo sila nga scholar nya mahatag nila ang ilahang privilege nga mahimong scholar sa mga eskwelahan.
Tinuod. Isip usa sa mga nagpaluyo, Ma'am Chermaine, nining pagpasundayag og Pastores, unsa may gibati nimo nga kamo ang nahimong kampiyon?
So, malipayon kayo mi nga kami mo'y nakadaog, ang San Sebastian National High School ang nakadaog sa Pastores. Though wala mi nagdahom nga kami day makadaog, kay ang amo lang ato is mapakita sa mga katawhan kung unsa jud kanindot ang Pastores sa San Sebastian. Og dako na akong pasalamat sa San Sebastian National High School faculty and staff nga giuluhan ni Sir Narciso Sasan og sa ako ang pamilya nga nihatag or ni support sa paghimo og mga props og sa MAPEH and TLE teachers nga nagtinabangay nga mahimo siya nga possible, nga mahimo successful ang amo ang performance.
Bisan dili Pasko, mga ma'am og sir, unsa man magpadayon ta ani sa pagpalambo sa talento sa atong mga kabatan-unan.
Ang magpadayon jud ta, sir. Kay nasugda naman, so kung nabasa naman jud ta, so ato na lang jud ning ligoon. Kung pwede inad, pwede gali tinuig.
<laughs> Wow. Pagkanindot ana paminawon. Just to close this conversation, Sir Narciso, sa may mensahe ninyo sa mga ginikanan, mga kabatan-unan nga nagtan-aw nato karon, labi na kining dunay mga talento dihang gitago-taguan pa, wa pa kayo ipakita, for Sir Narciso.
Sa ato ang mga ginikanan, labi na diri sa San Sebastian, ayaw jud ninyo pugngi ang mga bata nga magpakita sa ilahang talento. Ang gani ang amuang eskwelahan, murag ni focus jud mi ani aside sa amuang mga academics, ni focus pud mi ani para magamit jud sa mga bata. Sa DepEd Vision, nagaingon man dito nga ipakita jud para ang mga bata makuan jud siya sa functional jud siya sa community. So dako jud kami pasalamat sa amuang LGU ni Mayor Calderon nga gipagayon ning mga aktibidad aside sa pastores naa pa sila gipang plano. Then sa amuang eskwelahan pod, ang amuang Alumni Association ni pahigayon jud og mga grand alumni para ang among mga makatukod sila og stage para ang among mga bata dili na monaog sa ubos or sa barangay hall mo perform sa barangay hall covered court.
Porta. Tinuod.
Ang amuha pong mayor ni hisgot pud siya nako nga tukuran mi og covered court para ang amuang mga bata kung duna mi mga activities sa mga talent nila or mga academics or extracurricular ari na sa eskwelahan, dili na mi munaog sa barangay covered court.
Pagkanindot ana paminaw, sir.
So dako kayo mig pasalamat og hinaot pud unta nga ang mga ginikanan o kaning atong mga kabatanunan ipadayon ang inyong gusto makamot sa inyoha.
Wow. Talento.
Kung duna mo'y talento, ipakita, ayaw kauwaw, kung pwede i-broadcast sa TikTok or sa Facebook as long as makita, ma-showcase jud ang inyong mga talento.
That's right. <laughs> Makita sa tanan. Sir, thank you so much for joining us. Limitadong oras. Salamat kaayo mga teacher sa Samboan, Cebu. Congratulations kaninyo. Thank you for joining us this morning. Mubalik pa mi, makapuso. Tutok lang.
Kini ang GMA Regional TV Live.